May bago na naman pala akong project bike na papapugiin ngayon.
Sigurado
Siguradong mapapalaban kasi panloob at saka panlabas, grabe ang dumi. Ang problema ko lang dito, pandemic pa daw noong huling beses na umandar to. Si Project Snaypee nga pala yung bago nating project bike ngayon. Dahil maraming nagre-request ng Yamaha Sniper na one three five, ito daw yung gawin kong project kasi bukod sa classic, napakaangas ng datingan.
dahil
Bale, ang plano ko nga pala rito ngayong araw, susubukan kong pa-startin kasi halos limang taon din siyang namahinga. Bale, sa first owner ko nga pala to kinuha, ang sabi sa akin, good running condition daw to bago to natambak.
pero
Pero para malaman natin kung totoo yung sabi ng unang may-ari, kailangan muna natin na mapaandar to. May nakalagay nga pala ritong battery.
may
Ang problema, lobat na. Hindi ko lang sure kung sira na yung rectifier kaya hindi nagcha-charge. Kaya ang plano kong gawin dito, tatanggalin ko yung karburador tapos titignan ko kung may kuryente ba para malaman natin kung ano yung dahilan bakit ayaw umandar.
kaya
At ang una nga pala natin tatanggalin ay yung airbox nito. Sa itsura pa lang ng mga internal parts nito, halatang hindi na talaga naalagaan, napabayaan na lang sa garahe.
dahil
Dahil bukod sa napakarumi ng loob, napakarami rin ditong sapot ng gagamba, parang ready na to para sa Halloween party. At sunod nga pala nating tatanggalin ay yung mga kaha naman nito. Kailangan kasi natin tumatanggal para mahugot natin yung karburador.
medyo
Medyo marami nga lang siyang body screw kaya marami rin tayong tinanggal bago natin tumahubaran maigi.
bale
Bale, halos dalawang linggo na nga pala to nasa sa akin. Ang problema ko lang, hindi ko masimulan kasi hindi ko pa natatapos si Project Bitlog.
may
Mahirap kasi pagsabay-sabayin lahat ng project bike, baka wala tayong matapos kahit isa. At nahugot ko na nga pala itong mga kaha dito sa may bandang harap.
at
Ang problema ko lang, medyo makunat na yung mga sakit nito, nagdikitan na.
kaya
Kaya kailangan mong pwersahin ng konti para mahugot natin to. At ito nga yung bumulaga sa akin pagtanggal ko nung kaha sa harapan.
So yun, alright, mag-update lang tayo. Ito na nga, natanggal na nga natin yung mga parts ng fairings dito sa may bandang harap. So kung nakikita nyo, grabe, sigurado pahihirapan tayo nito kasi sobrang linis. Ang daming kalawang, tapos may mga agiw pa. Ready na to pang November one, pang Halloween. Ayan, oh. Punong-puno siya ng ano, ng alikabok.
Bale, ang una ko nga palang ginawa rito, chinek ko kung may kuryente ba yung spark plug. Sobrang lakas naman, talagang magugulat ka pag nakuryente ka. At bagong palit nga rin daw pala to na spark plug, buti tumutugma naman. Kaya ang next move natin, talagang kailangan talagang tanggalin yung karburador para malinisan.
Kaya
Baka doon talaga nanggagaling yung problema.
medyo
Medyo challenging nga pala yung pagtatanggal ng manifold nito. Nasa sulo kasi siya, hindi natin maabot, kaya sinundot ko na lang para lang matanggal. At habang tinatanggal ko nga pala tong karburador, hanggang ngayon hindi ko pa rin napafinalize kung anong concept kayong babagay dito kay Snaypee.
al
Kung balik all stock lang ba yung itsura niya, pwede ring Malaysian, pwedeng Thai, o kaya naman Vans concept. Kung kayo magdidesisyon, sa tingin nyo, ano kaya yung pinakamagandang gawin natin dito?
kung
Ito kasi yung pinakaunang motor na na-drive ko noong college ako na muntikan ko pang maibangga.
ito
Kaya sabi ko sa sarili ko noon, makakabili rin ako nito balang araw at nagkatotoo rin naman.
kaya
Kaya sa mga walang motor dyan na mahilig manood dito sa video ko, tiyagain nyo lang tapos pagsikapan, malay mo, ibigay din sa'yo balang araw.
kaya dahil
Dahil kahit Ako, nagsimula lang din ako sa pangarap hanggat sa kinilusan, saka natin to nakuha. Tama na muna ang kwento, balik na muna tayo dito sa ginagawa natin. Bale nalinisan ko na yung loob, tapos yung labas, isasalpak na uli natin. Bale ang unang ginawa ko sa pagkakabit uli nito, isasalpak ko muna ulit yung karayom dito.
Tap.
Tapos sinarado ko na rin para matornilyo na rin natin tong dalawang tornilyuhan. At ikinabit ko na nga rin pala yung mga hose dito sa carb, tapos sunod kong ilalagay ay yung mga cable naman.
At
At doon nga pala sa mga nagtatanong, doon sa huling post ko na picture ko dito kay Snaypee, bakit daw wala tong clutch?
at
Sa mga hindi ganun kapamilyar nga pala dito sa unit na to, meron tong dalawang version. Merong semi-automatic, tsaka meron ding hand clutch.
meron
Gusto ko sana talaga yung may hand clutch.
gusto
Ang problema lang, ito lang yung nag-offer sa akin ng magandang offer. Karamihan kasi puro alaga. Kasi kung mapapansin nyo, hindi tayo basta kumukuha ng unit na maganda pa. Gusto ko talaga yung medyo napabayaan para may aayusin tayo.
at
Balik muna nga pala tayo dito sa ginagawa natin. After nga pala natin maisalpak yung carb, moment of truth, check na natin kung tatakbo na ba to. Nakailang sipa na ako pero walang nangyayari.
sa
Saka ako lang napansin na hindi ko pa pala naisasalpak yung spark plug, hindi talaga to tatakbo.
kaya
Syempre, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik, sasalpak na natin yan para masubukan natin kung tatakbo na talaga to.
So ayun, moment of truth. Uh, titignan natin kung mag-i-start na ba to kasi kapag nag-start na to, te-test drive muna natin sa labas. Check natin kung okay pa ba manakbo kasi nung dinala to dito, di ba hindi siya nag-i-start. So para malaman natin kung good running condition pa ba, kailangan mapa-start natin to. Tapos i-test road natin. Uh, saka natin uli babaklasin tong lahat para malinis. Pero syempre ikakabit muna natin yung mga kaha, baka kasi masita tayo sa labas, alright? So ayun, buti na lang gumagana na siya, hindi na tayo papahirapan ito masyado. So ang gagawin muna natin, kakabit muna natin yung mga kaha para matest drive natin sa labas para malaman na natin kung ano good running condition. Kasi sabi ng may-ari, kare-refresh lang nito bago na stock up. So sa makina yung tunog niya, okay naman, wala tayong problema. So ikabit muna natin yung kaha. Tara!
Isasalpak muna nga pala natin yung kaha bago natin to ite-test road sa labas para ma-check natin kung okay pa manakbo.
Baka
Baka kasi masita tayo kung skeleton natin ida-drive sa labas, mahirap na, baka kung anong isipin nila.
at
Dahil madali lang na maikabit yung kaha nito, kinabit ko na rin agad.
at
Baka nga pala may kakilala kayong nagbebenta ng pairings nitong Sniper one three five Classic, naghahanap kasi ako.
ha
Halos wala kasing papakinabangan sa kaha nito kasi bukod sa pangit na yung pintura, yung iba basag na yung salpakan ng tornilyo.
So ayun nga pala, naglista muna nga pala tayo ng mga pyesa na dapat palitan. So ganito yung ginagawa ko kapag uh, may project bike tayo, niisa-isa ko munang isulat lahat. Kaya hindi ko muna binaklas lahat ng pyesa para hindi tayo maligaw kung anong pyesa ba yung mga dapat palitan. So as of now, uh, nasa forty-three na pyesa yung dapat natin palitan dito. So i-double check ko pa mamaya kung may nakalimutan tayo. Pero sa ngayon, Uh, ganito muna. Kaya hindi muna ako nagbabaklas ng kaha para hindi ko malimutan, para isang order na lang tayo. So pansamantala dito muna nagtatapos ang video natin. Sa susunod na video, ang gagawin natin, babaklasin na natin lahat to, tapos lilinisan na natin lahat ng dapat linisan. Kaya kita-kits tayo sa susunod na episode. Uh, gagawin natin yung best natin para mapapogi rin natin to kagaya ng mga ibang project bike na ginawa natin. Kaya kita-kits sa susunod na episode. Ride safe, alright!